Nice. Tingnan nyo naman kung gaano kaganda yung BS1 natin, no?
Parang gusto kong manghingi, naiinggit ako.
Yan yung BS1 natin. Marami tayo niyan dito sa Gala Era Moto Gears. Ayan, tapat lang tayo ng King Bravo Restaurant. So, itatry natin yung BS1 natin. Guys, maraming nabibenta nito online na fake. So, ingat-ingat na lang kayo, guys. Andito lang yung mga original yan sa store natin. So, ayan, itatry natin siya. Malalaman nyo kung original ang BS1 pag amoy lemon yan. Pero, pag amoy gas, matik yan, fake yan, guys. So, huwag kayo magpabudol online. So, ayan yung BS1 natin. Tingnan nyo kung gaano kaganda yan. Diba? Kintab. Kintab na kintab si Blue Job. Ang pangalan nito ay Blue Job, guys.
Siyempre, habang libre, lubos-lubosin natin. <laughs> Hindi napapansin ni Kuya Earl, inubos ko na yung BS1 niya. Mapakintab lang si Blue Job. Siyempre, habang hindi pa tayo sinisita ni Kuya Earl, tuloy-tuloy lang ang pagpapakintab. Nanghihinayang kasi ako sa benta kung gagamitin ko pa yun sa akin. Kaya naman, nanghingi na lang tayo kay Kuya Earl. Ganun din naman, di ba?
Pogi. Sige na.
Uy! Parang ang ganda ng version ko talaga, ano?
Tama na, nasita na tayo. <laughs>